Galaw-gaw,
Kay harot-harot tingnan, maliksi.
Di mapigil ang gaslaw.
Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam.
Galaw-gaw,
Tindig by Etamar Robles.
Na trumpong tumatarang.
Ang programang maghahatid sa buong mundo ng tunay na balita. N E W S News. At ang lakas nito ay mula sa positive at negative polarity ng daigdig. Hosted by Mayet Robles,
Sumisibat,
ang mami at babaeng lagalag.
Galaw-gaw, kay likot-likot tingnan.
Live telecast every Monday from three P M to five P M dito sa website na w w w dot ustream dot t v. Then search Kakampi Online. Ang Kakampi Online ay matatagpuan sa ground floor ng Pinoy Pamilya Hotel, EDSA near corner, F B Harrison, Pasay City. Ang recorded videos mula January two thousand fourteen ay masusubaybayan sa YouTube. I-search lang ang Tindig by Etamar Robles.
Harot tingnan, di mapigil ang
Para sa inyong mga katanungan o kahit na anong laman ng kaisipan, mag-email sa
ang lahat Kung tawagin
etamar robles at yahoo dot com
tumatarang,
o tumawag o mag-text sa mga numerong
at haliparot kahit saan. Kung kumilos, di maingat, dalos-dalos kay dulas. Kung siya ay iyong kausap,
malingat ka't sumisibat, sumisibat, nawawala agad galaw-gaw.
Kay likot-likot tingnan, di mapigil ang gaslaw.
maliksi, Galaw-gaw,
ang lahat ginagalaw at haliparot kahit saan.
Ako ang nagtanim at nagbayo at nagsaing, subalit nang maluto ay iba ang kumain. Mapalad din naman ang sino mang nakakain, lubos na nasiyahan, walang pagod ni katiting. Ito ang tunay na siyang nangyari sa atin, nang minsan nagtanim at nagbayo at nagsaing. Kahit naman kayo marahil ay maninindim sa naranasan kong hindi sukat akalain. Nagtanim ako Ako ang nagbayo, ako ang nagsaing, ngunit bakit nilimot mo? Nagdurusa ng labis ang puso ko, nagdaramdam sa kasawiang natamo.
Iro ko bakit ako'y hinamak mo? Di ba't iyong pangako ay hindi magbabago? Nagtaksil ka man ay ang dalangin ko, naway maging tapat ang hirang mong bago.
Ako ang nagtanim at nagbayo at nagsaing, subalit nang maluto ay iba ang kumain. Mapalad din naman ang sino mang nakakain, lubos na nasiyahan, walang pagod ni katiting. Nagtanim ako, ako ang nagbayo, ako ang nagsaing, ngunit bakit nilimot mo? Nagdurusa ng labis ang puso ko, nagdaramdam sa kasawiang natamo.
Hiro ko bakit ako'y hinamak mo? Di ba't iyong pangako ay hindi magbabago? Nagtaksil ka man ay ang dalangin ko, naway maging tapat ang hirang mong bago.
Ako ang nagtanim at nagbayo at nagsaing, subalit nang maluto ay iba ang kumain. Mapalad din naman ang sino mang nakakain, lubos na nasiyahan, walang pagod ni katiting. Ito ang tunay na siyang nangyari sa akin, nang minsan nagtanim at nagbayo at nagsaing. Kahit naman kayo marahil ay malihim din sa naranasan kong hindi sukat akalain. Hirap ko bakit ako'y hinamak mo?
Hiro ko bakit
Di ba't iyong pangako ay hindi magbabago?
Nagtaksil ka man ay ang dalangin ko,
Naway maging tapat ang hirang mong bago.
Sa itaas, sa ibaba, sa kaliwa, sa kanan, sa gitna, ako ay dadaan. O dakilang Espiritong Banal, kayo po ay nagsimula sa Jerusalem at gumanap sa mga material na bagay dito sa daigdig at nagturo ng tama at maling landas dito sa lupa. Imam Emiza Rabay Jesus, ako po si Marietta Robles na tumatawag at kumakatok sa inyong dakilang pintuan, na kayo rin na may sabi na ang sino mang kumatok sa inyong dakilang pintuan ay inyo pong bubuksan. Ang humingi ng tulong ay inyo pong bibigyan. Sa mga Oras na ito, ako'y humihingi ng tulong na naway maging malakas ang aking katawan at lumawak ang aking kaisipan magpakailanman. O mawaing Espiritong Banal na gumanap ng lahat sa kamatayan na bagay dito sa lupa. Hinihiling ko po sa inyo na ipakita sa akin ang ibig sabihin ng E M Z A at E S U S kahit sa panaginip lamang, upang ako'y makadirekta ng panalangin at pagtawag sa inyong dakilang kinapupunan, upang malaman ko ang tunay na daan tungo roon sa inyong dakilang kinaupulan. O mawaing Imam Imiza Rabay Jesus, binabanggit ko ang mga pangalan na inyong ginamit bilang dakilang na bagay dito sa lupa. Ngunit simula noon hanggang ngayon ay hindi ko pa alam kung anong ibig sabihin ng E M Z A at E S U S na inyong ginampanan at gagampanan dito sa lupa. Kaya sa mga oras na ito, hinihiling ko po sa inyo na ituro sa akin ang tunay na daan ng E M Z A at E S U S. O mawaing Imam Imiza Rabay Jesus, tulungan po ninyo ako na ituwid ang aking landas tungo sa inyong banal na pintuan. At tulungan po ninyo akong makarating ang aking panalangin sa dakilang kataas-taasan, kamahal-mahalan, kabanal-banalan at makapangyarihan sa lahat. At naway hindi labag sa banal ninyong katuruan ang aking kahilingan. O mawaing Imam Imiza Rabay Jesus, naway kayo na po ang bahala sa akin. Aum Shalom. Magandang, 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 magandang umaga po sa ating mga kaibigan, kapamilya, kapuso, kakampi, at higit sa lahat, katindig. Ako po ang inyong lingkod, Mayet Robles, na bumabati sa inyo ng good morning dahil telecast po tayo ngayon tuwing Tuesday from ten A M to twelve noon. Bago na po yan. Kaya nga po, dahil sa napakabilis ng pagbabago sa ating buhay, kaya hindi po ako halos makaagapay dahil marami na po talaga akong naka-line up na trabaho. Pero ganun pa man, pipilitin ko pong sa susunod na Martes ay maibigay ko na po sa inyo ang bagong intro ng programang Tindig by Etamar Robles, telecast every Tuesday from ten A M to twelve noon. Ang inyo pong nakitang slide presentation, yan po ang paksa natin sa buwan ng Hulyo at Agosto. Pero ngayong buwan ng Setyembre, iba na po ang aking ibibigay sa inyo. Ito po ang ilan sa mga figurang aking ilalahad sa inyo na paksa sa buwan ng Setyembre.
At pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw, nakalilitong masdan, at haliparot kahit saan. Kung kumilos, di maingat, dalos-dalos, kay dulas. Kung siya ay iyong kausap, malingat-kat, sumisibat, sumisibat, nawawala agad, galaw-gaw, kay likot-likot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, at haliparot kahit saan.
Kasabay ng pagbabagong yan, ang dating segment ng aking programa, North, East, West, South, kailangan ko ring baguhin sapagkat ang dating isang oras ay ginawa na pong dalawang oras sa ngayon. Kaya ang bagong segment mula dito sa dati na North, East, West, South, ito na po ang bagong susundin ko simula sa susunod na episode sa September sixteen, two thousand fourteen. Dahil dalawang oras na, hinati ko po sa limang kategorya ang bahagi o segment ng programa.
Kay harot-harot tingnan, di mapigil ang gaslaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam.
Ang A ay siyang introduction, pagpapakilala kung ano ang mga nilalaman ng kabuuan ng dalawang oras na programa. Letter A, kasaysayan ng Luntiang Pulo na tumatama sa North at ang pagkakasunod-sunod.
Kung tawagin siya'y ganyan, na trumpong tumatarang, nakalilitong masdan, at haliparot kahit saan.
Pahapyaw lang sapagkat hanggat hindi ko naririnig ang inyong katanungan, hindi po ako magbibigay ng kasagutan.
Kung kumilos, di maingat, dalos-dalos kay dulas.
Ang segment B naman, doon ko ho ilalahad ang mga kasalukuyang kaganapan na balita galing sa Rembrandt, balitaan sa Rembrandt.
Kung siya ay iyong kausap, malingat-kat, sumisibat, sumisibat, nawawala agad, galaw-gaw, kay likot-likot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, at haliparot kahit saan.
At sa letter C naman, doon ko ihahayag ang kasalukuyang kaganapan sa mundo ng pelikula at entertainment, Celebrity Hour. Ang Celebrity Hour ay naglalahad, nagpapakita ng mga talento na kung saan yun ay karamihan puro kabataan. At ang kabataang yan ay dinidevelop ng Celebrity Hour para maging karir nila ang pag-awit at pagsayaw.
Sumisibat, nawawala agad, galaw-gaw, kay likot-likot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, at haliparot kahit saan.
Dahil ang mundo ng pelikula at entertainment ay isang karir na dapat seryosohin.
Pakialam,
Kung kaya't ang letter C, doon nakapaloob ang ating portion sa segment ng West, ang career guidance or livelihood or pangkabuhayan.
magaslaw, maliksi, galaw-gaw,
At sa letter D, doon ko naman ilalahad ang kaganapan na aming pag-aaral tungkol sa dakilang espiritung banal, espiritual na katotohanan na aming ginaganap sa aming templo sa Camarin, Caloocan City at saka sa aming pagmimisyon sa Palayan City, Nueva Ecija.
galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin
Doon na natin ilalahad ang segment ng East, yung tungkol sa katuruan ng banal na aklat.
At haliparot kahit saan.
At kasabay na nun, tatalakayin na natin ang Feng Shui Pinoy version na tumatama sa segment ng South.
iyong kausap,
Ang letter E, tungkol dun sa pagre-recap ng kung ano ang nailahad ko sa buong nagdaan dalawang oras at kung ano pa ang abangan nyo sa susunod na episode. So ang segment A, B, C, D, E, yan po ay tumatama sa limang bahagi na kahalagahan ng buhay ng tao. Kaya sa susunod, ipakikita ko na po ang bagong arrangement ng ating programa.